Seaman ka ba? Seaman ka ba? First timer ka? First timer ka ba?
Ano yun? Ulit-ulit?
Ah, pasampa ka na ba ng barko? Hindi mo alam ang mga dadalhin mo? Pwes, para sa'yo to. Makinig ka at panoorin mo ang video na to para magkaroon ka ng idea sa pagsampa mo ng barko. At syempre guys, ang una natin gagawin ay maggrocery muna tayo. At guys, nakaready na pala ang dalawa kong malita. Dito, nakalagay dito yung mga uniform ko sa barko. Dito naman, ilalagay ko yung mga pinang-grocery ko, yung mga dadalhin ko para sa pagsampa ng barko. Tapos, eto naman, yung kalahati niyan is mga damit. Yung kalahati, pinabili ko guys. Eto, ganito lang siya kadami. So, bali, around 6,000 lang siya guys. Siyempre, yung pinaka-importante dito is yung pang-hygiene natin. Katulad nito, bumili ako ng billet. Ito po ay 10 pieces to guys. Good for 8 months to 9 months. Kung sakali naman na mag-extend tayo, so meron tayong pang ano dyan, extra. So bumili rin ako ng gel kasi guys, alam mo sa barko, mahal doon yung ano, yung ganitong gel. So ako kasi kailangan ko magtipid. Bumili rin ako ng Vitress kung sakaling tumindig-tindig na yung buhok ko, so meron akong panlagay. Ito is bumili rin ako ng sabon guys. Good for 8 months to 9 months yan. At saka shampoo guys. Ito, good for 6 months to guys. Shampoo. Mane and tail. Alam nyo kung bakit ito yung binili ko. Kasi guys, doon sa barko, madaling malagas ang ating mga buhok. Kasi araw-araw tayo naliligo. Yung tubig doon is maraming chlorine guys. So, kailangan natin yan. So, ito deodorant. Ako kasi Nivea talaga yung brand ko. So, ito good for 8 to 9 months din yan. Bal tatlo pala yan. So, bumili rin ako ng underarm and foot. Siyempre, paborito ng seaman, Milko. Kailangan natin to guys kasi nasa indoor tayo. Yung alam mo na, pagdating tayo sa duty, eh yung paa natin para naman na hindi umamoy yung kwarto. So kailangan natin ito bago tayo mag-duty. Lagyan natin. At ito guys, bumili na rin ako ng close-up. This is good for, hindi ko alam kung aabot to ng 6 to 7 months. So meron naman na ganito sa barko, so medyo mura lang siya. So okay lang magdala ako ng konti. So mura naman sa barko, $1 lang. So nagdala rin ako ng toothbrush. Eto, 9 pieces, good for 9 months na rin yan. Basta lahat to guys, yung pinangbili ko is good for 8 to 9 months talaga. Kasi di natin alam, minsan kasi yung isip natin nag-extend. So ganyan. Bumili rin ako ng lotion. So ako kasi guys, matipid ako sa lotion. Sa kamay lang ako naglalagay. Yan. So hindi to para sa ano nyo sa kamay lang to. Okay?
Hindi to pang, alam niyo na. Tsaka, cotton buds guys. Kasi alam niyo sa barko may shop tayo doon pero laging nauubusan tayo. So, bumili na rin ako ng BL. Alam niyo kung para saan to. Para sa kati-kati guys. Kasi sa barko, alam niyo na, puro manok yung ulam. So, pag uwi natin sa kabina natin is nangangati na yung liig natin, yung kamay. So, kailangan natin to. So, ano to? Napaka-effective.
At bumili na rin pala ako guys ng petroleum jelly. Pag sakaling mag-dry ang ating lips ay may panglagay tayo. At syempre bumili na rin ako ng Nivea cream. Pampapugi yan.
Bumili na rin ako guys ng mga ano dito. Ito, Milo. So, pre, kailangan ko yan. Guys, nagmahal na yung kape sa barko. Bisa, kahit cents yun, mahal pa rin. Pag araw-araw ka nagkakape, so nagdala na rin ako good for ano na yan. Depende kung hanggang ano, basta sa akin good for 8 to 9 months yan. So nagdala na rin ako ng ganito, sardinas, kung sakali namang maumay ka sa chromis, so may pang ano ka, may pang backup ka guys. Yan, eto rin, San Marino. Alam niyo kung bakit na maliit yung binili ko, kasi good for one lang yan.
Ibig sabihin, para sa akin lang yan at para lang sa akin talaga yan. Pasensya na sa mga buraot.
Bumili na rin ako ng pansit canton kasi mahal din to sa barko. Ito rin, Indomie. Siyempre, mayroon din dito sa barko kaso kailangan mo pang mag-order. Nagdala na rin ako ng noodles kasi sa barko yung noodles walang lasa. Biscuit. Ayan, para makatipid, mahal sa barko yan. Ito, nagdala na rin ako ng bubble gum, candy, kasi mahal din sa barko. Ayan, mga dala na ako ng chips, mga nuts na konti. Nagdala na rin ako ng tsinelas. Gagamitin natin yan sa loob ng kabina lang kasi bawal yan doon sa hallway. Ano pa? Sardinas. Yan. Chocolate. Bumili na ako ng chocolate kasi di naman ako mahilig sa chocolate. So, ito lang binili ko yung mumurahin guys. 9 pesos lang ko dito sa Pilipinas. Pag nasa barko ka na, mahal yan. Mga $1 na yun or $2. So, malaking tipid guys. At saka isa guys, wag na wag nyong kakalimutan itong power bank nyo. Kasi, alam niyo, bawal sa kabina yung mga extension. So, meron kang backup na ganito habang nakahiga ka, pwede kang mag-charge. Okay? Nagdala na rin ako ng bar, sabon. Kasi, alam niyo guys, sakali naman na tatamarin kang magpalaba, alam mo naman sa barko, lahat, konting galaw mo, pera. Di ba? Pera kahit saan dyan. Kaya maraming nagsa-sideline dyan. Kaya ako kasi naglalaba talaga ako ng sarili ko. Guys, bumili pala ako ng 2,000 grams na sabon. Ayaw ko kasi yung sabon sa barko. Oh, meron dong libre. Kaso nga lang nagkakaubusan. Guys, paglagay pa lang ng sabon doon sa laundry room, ubos na agad yan.
At habang naglalakad ako, meron akong nakitang black shoes dito sa Skechers. Ayun na nga, kinuha ko na nga. At syempre sinukat ko na rin at bagay na bagay pala sa akin to. Bibili na natin to guys kasi komportable yung paa ko dito at sulit na sulit ito para sa aking pagjo-duty araw-araw.
At ito guys, bumili pala ako ng medyas. So yun lamang guys, at good luck at congratulations sa mga pasampa na ng barko. Magkita-kita tayo doon kung saan man tayong port.